Biyernes na naman pala, ang bilis talaga ng paglipas ng mga araw, no? Gaano kayo kabala ngayong araw? Ako, as usual, bilang kasambahay, laging busy. May time na tutulala na nga sa pagod, pero okay lang. Kayang-kaya pa naman. Kinuha ko nga pala dyan sa ref yung mga gagamitin kong sangkap na gulay para sa lulutuin naming ulam ngayong araw. Ito nga palang bangus ay aking ipiprito para sa ating ulam. Mayroong prito, mayroong may sabaw. At ito na nga, hinanap ko muli yung miso. Yung miso nga pala ay galing sa Japan. At ayun nga, meron tayong kamatis, sibuyas, labanos, okra, sitaw, at mustasa. Yan ang gagamitin nating gulay. Ito yung miso na galing sa Japan. Dala nila amo nung umuwi sila. At ito na nga, nilagay ko sa isang plato yung mga bangus at inasinan ko nga para piprito. Si boss nga pala ang magluluto ng sinabawang nitong ating miso. Ang sarap kaya ng miso na galing sa Japan. Ibang-iba sa timpla dito sa miso sa atin, sa lokal. Laki ng pinagkaiba, no? At yan nga, tinabi ko na yung asin. Sumunod naman ay naghugas na ako ng bigas. Sasaing na ako kasi pag nagising yung bata, gusto nun kakain agad, kailangan may kanin. At ito na nga, nakalimutan ko nga palang ipunin yung hinugas bigas, pangdilig sana sa halaman. Pinunasan ko na nga pala yung rice cooker bago ko isaksak at andarin. At ito nga, kinuha ko na yung sangkalan. Magsisimula na akong maghiwa ng mga gulay. Pero bago ang lahat, pag-showerin muna natin sila. Hugasan natin mabuti ang mga to. At ang ganda nga ng ganitong gripo, oh. Pwede kang mag-shower-shower. Pag tinatamad ka ding maghugas ng buhok, ng paligo sa banyo, ayan, pwede ka dyan sa lababo. Napakadaling gamitin. Pagkatapos mo hugasan yan, ito nga. Busy-busy ako. Ang dami ko pang nakahandang gagawin sa isip ko. Nakapila na sila. Naglinis nga pala ako ng CR today. After nung makakain ng almusal, I take out yung supplement na to. Lagi ako inaantok pag umitik nito. Ano ba yan? Pero okay lang. At least gumanda-ganda naman yung pakiramdam ko. Napaka-epektibo. Mura lang to. Nabili ko to sa Lazada. Kasi pakiramdam ko namumutla na ako eh. Tsaka daw naglalalabas. Kaya ayan, di rin ako mahilig sa gatas. Malaki siyang tulong. At ito na nga, handa na nga yung mga gulay na hiniwa ko. Pak na pak! Mapa-zoom in pa at zoom out ang lola niyo. Eh di wow. At ito na nga, nagpainit na ako ng kawali. Nilagyan ng mantika. Inihanda ko na ang pagpiprito ng bangus. Ayan, at ito na nga siya, nagpuputukan na yung mantika habang nagsasaing. Sabay-sabay na yan. Ito na siya, luto na yan maya-maya, ilalagay sa lagayan. Bandang hapon nga ay nakapagpahinga rin pagkatapos magsundo ng alaga from school. Tulala.